Kahit anong hirap po, kakayanin ko po.
Masakit po kasi nakikita ko siyang nahihirapan.
Susan Arbolado, fifty-four po. Dito po yung kapatid ko nakatira. Pinapunta kami dito. Mga eight, eight months, nakitira kami sa kanila. Ay, siyempre, gusto na rin namin ang bukod. Ang bukod na rin po kami. Year two thousand po. twenty-four years. Balik kayo yung asawa ko. Ang trabaho niya po, ano, kusinero po. Nung nawalaan po siya ng trabaho, yun po, nagtinda siya ng ice tubig sa tambakan. Nung may tambakan pa po dyan, nung napagod na siya, lipat na naman siya, naggawa siya ng ice cream, tinda na naman. Yun po, nung matagal na kasi yung pagtitinda niya sa ice cream, na-overfatigue po siya. Yun po, nagkasakit po siya, napulmon po siya sa sobrang pagod. Kasi init. Sa oras ng tag-init, hindi siya nahinto magtinda kasi nga naninayang siya sa kita. Yung katagalan po, yun, nagkasakit na po siya. Gusto man niya magpagamot, eh parang tinatamad na siya magpagamot. Eh, kaya sa ano talaga, natuluyan na po siya. Yun, parang sa talaga ng na namatay siya. Bali, finish contract na po, wala na po sila dito. three thousand lang po. Bali, allowance lang po yun. Tipid lang po, sir. Hindi kami nagluluho ng mga pagkain na masarap. Basta may pagkain lang araw-araw. May bigas, may ulam, may kape kung nagkakape. Yun lang po. Ganun talaga. Eh, ang unang-una namin allowance, sir, magkano lang? six hundred lang po sa buwan. Eh, kinukuha namin yung allowance namin tag three months. Nung time na may trabaho pang asawa ko, nasa bahay lang po ako nag-alaga ko ng mga anak ko. Nung time na na, ano, nawalaan siya ng trabaho, nagtinda po ako ng pandesal. Buntis ako nito, nagtitinda na ako ng pandesal. Hanggang namatay ang asawa ko, yun ang hanap buhay ko. Yun po. Hanggang nag-high school na sila. Yun, elementary hanggang high school. Ang baon nila ng dalawa kong estudyante, araw-araw tinapay. <laughs> Ang baon nila. Pagkatapos ko magtinda ng pandesal, kuha ko yung deliver, yung nakabalot. Yun po, bali nakakadalawang ano ako, Ikot hanggang tanghali. Paghapon, yun, relax na ako. Pero siyempre sa tagalan, wala akong <clears throat> pahinga kasi nanghinayang ako sa araw-araw din niya kita ko kasi nag-aaral mga anak ko. Yun, unang ano sa akin ng tuberculosis na na-overfatigue ako, unang atake. Pero nakasurvive din ako. Diyan din sa barangay, six months na naman ako. Yun, una kong atake. Pasan lang po yun. Ay, yung deliver ko, maka ano ako, maka eighty balot. Yun, meron na akong eighty pesos. Kada isang balot, piso ang tubo ko. Sa isang araw, kikita lang ako mga one hundred. Yun lang. Pero mura pa naman noon ng mga bilihin, sir. Kasi single parent lang po ako noon. Basta kaya ko lang, basta kumita ako. Iniisip ko mairaos ko ang mga anak ko hanggang makapag-aral lang high school. Ito po, yun. Yun lang siyang nakaano kasi hindi pa po siya nag-aasawa talaga. Kumbaga ano ako, support lang ako talaga sa kanya. Kahit anong hirap po, kakayanin ko po.
Kasi gusto ko talaga siya makatapos. Hiling po ako sa nakatapos sa kanya. Kasi siya na lang pong maano sa akin. Maalala dito kasi wala po, hiwalay na sa akin. Kasi ko, kahit anong mahirap, galing ko na lang, anak, sikapin mo, huwag ka muna barkada. Pero siya talaga, sir, hindi yan siya ng barkada, hindi siya ng decision. Ayun po, ayun ito nga, sinisikap ko siya. Kahit na pamasahe lang mabitbit niya, pauwi, papuntahan
Po. Baka send siya sa tuition fee.
Pag exam po, yun po. Pag exam po, partial po siya.
Oh. Kasi sabi ko, pag nakatapos ka naman,
Nakatapos din tayo. Yun po. Tapos ang apo ko, yun, nung kinder ako po nag-aalaga, nagbuhat sa school. Yun po, binibigyan po ako ng mama niya.
Pang, pang-support ka sa kanya, pang araw-araw na pagkain, baon niya po, pamasahe, yun po.
Kaya na po yun. Yun po, sir, ang kalagayan ko. Kaya nagpasalamat po ako na
pero sa akin,
tumulong po ng ganito na natupad yung kahilingan. Hindi ko hiniling yumaman. Ang gusto ko lang, ang mga anak ko makatapos na mawala man ako sa ano, Ibabaw ng mundo. Hindi na sila maging mukhang kawawa. Sabi ko, magsikap lang kayo. Kayo kung ano lang na inabot niyo, kung may trabaho kayo, sikapin niyo yung trabaho niyo. Kasi andyan na kayo, ah, nagpapamilya na kayo. Po, sabi ko, mag-aaral na lang po muna siya. Ang pagsisikap ko sa kanila, hindi, hindi ko iniisip ang pagod. Hindi iniisip ko na mairaos ko sila kung gano'n lumaki sila na maging mabuti. Hindi ko po ikinahihiya po talaga. Sabi ko, marangal naman po ang ginagawa ko.
Ang nangyari kasi nung pangalawa kong ano, atake, patapos na yung ano namin, kontrata. Di bale, sa center na lang talaga ako tumakbo kasi yun ang libre. Sa center din po, diyan po sa inanuhan ko, pinagamutan ng pangalawang atake, diyan din talaga ako natakbo. Tsaka mas maano sa center kasi yun talaga, makasurvive ka pa diyan kung kakayanin ng katawan mo. Six months din po, sir. Yun, nanghihina yung mga tuhod ko, nangingirot pag malamig. Hanggang ngayon, ganyan ang nararamdaman ko, nangingirot yung mga tuhod ko pag sobrang lamig. Yun naman po yung panganay ko, yun po ang nagsusupport sa akin hanggang ngayon. Bali, binibigyan po ako ng one five kada buwan. Eh, ito naman, yun ang pamasahe niya sa ano ko, estudyante ko. Pamasahe, pagkain. Yung tuition niya kasi, nagpa-partial lang po siya. Minsan nakakapangutang siya pagka ano, pag may bigay yung ate, ate niya sa akin, yun, naghihingi siya sa akin para doon sa ano niya, pang mga project-project. Tuition fee, tapos exam po. Ang exam niya yung one five kada exam. Bale sa isang year, sa isang taon, tatlong beses. Pero partial kasi hindi man siya makakuha ng malaki agad-agad kasi maraming <laughs> ginagamitan. O, tapos yun, yun. Yung bubong ko po, ayun po, hiniling ko na financial at saka ano sa bubong. Nabubutas na po sa katagalan pa. Tulong sa pag-aaral na dagdag sa panggastusin. Kung meron natira, siyempre pagkain din, sir. Yun naman ang kailangan natin araw-araw.
Mary Joy Bolado po, twenty-one years old, sa may Bestlink College of the Philippines, Computer Engineering. Unang-una po is makagraduate po sa course na kinuha ko po, and then after po nun, gusto kong makapagtrabaho ng engineering po para makatulong sa pamilya ko. Maiahon po sila sa ganitong sitwasyon po sa kahirapan. Mahirap po siya pero kinakaya naman po. Si mama po, uh, Ah, simula bata po ako, siya po yung nag-alaga sa amin. Tatlo po kami, inaalagaan niya kahit wala si Papa. Kinakaya niya lahat ng trabaho para lang po mabuhay kami. Mahirap po kasi siyempre, nakakamiss po yung buo yung pamilya po. Pero wala pa eh, ganun po talaga. Pangarap ko po sa kanya na mabili niya yung mga gusto niya kasi sa ilang taon na puro kami lang po, ganun. Pag nagtrabaho po ako sa kanya na maibigay ko po lahat ng gusto niya. Masakit po kasi nakikita ko po siyang nahihirapan. Kami lang dalawa po nun dito. Tapos walang di pa nagtitingin-tingin sa kanya kasi na ate wala naman po dito. Pero kahit ganun po, nakasurvive naman po. Pinipilit ko po makapagtapos para naman po may, may, may pagtapos po si mama sa aming tatlo. Gusto ko rin po matulungan sa pag-aaral po kasi habang tumatagal po kasi lumalaki po yung bayarin sa school. Siyempre wala pong trabaho si mama. And hindi po ako mag- makapag-working kasi sobrang hirap po. Kasi engineering yung kinukuha ko eh. Hinihiling po ko na sana makatulungan po ako sa ano, sa pag-aaral ko po kahit sa mga tuition-tuition lang po. Para lang po makapagtapos po kasi two years na lang po makapagtapos na ako.
Hello, good morning, ma'am. Good morning po. Good morning, sir.
Nay, anong pangalan niyo, Nay?
Susan Arslado po.
Susan, o, si may Nanay Susan.
Ay, good morning, ma'am. Good morning.
Good morning po.
Salamat po.
Meron kaming ah, konting tulong sa inyo. Alam namin na napakarami niyong problema at ah, gusto naming um, matulungan. Kung hanggang sa kaya lang namin.
Yes.
Ah, ka- kasi gusto ko naming marinig sa inyo mismo kung ano yung inyong ah, gustong idulog sa ating gobyerno. Ito ho si Mighty Defensor, kapatid po siya ni ni Mayor Mike Defensor. Ito po ay anak ni Congressman Defensor, si
Hello po.
Thank you, ma'am.
Micah.
Ako po yung bebe.
Ako naman ho yung driver niya, si Ace Barbers.
God bless po.
<laughs>
Ano ho ba ang inyong ah, problema ah, na sa tingin niyo pwede niyong isangguni sa amin at baka sakaling matulungan namin kayo?
Ah, ulong pinansyal po sa pag-aaral ng anak kong second year college po.
Saan po nag-aaral ang anak niyo?
Sa listening po.
Ano ang kurso niya?
Computer science po. Uh, repair ng aking misis po kasi natulo.
Ah,
Yan po ay hinihingi ko po. At saka,
ano bang kailangan niyo sa inyong bubong?
dito po yung anak. Dito po siya.
Ah, ikaw ang anak.
Yung sunod ko to sa panganay, nag-aaral na anak ko sa akin.
Kala ko ito anak niya, oo. Kahawig niyo eh.
Hindi po.
Ha?
Ano po ito, picture lang po.
Ah, teacher lang pala yan, oo.
Sige po.
Oh.
Pasok po kayo, ma'am.
Oh. Tapos dito kayo nakatira.
Opo. Ito po siya, nagre-rent po sir.
Hmm, ilan mo kayo nakatira dito?
Nagre-rent po Ay, hindi po, ikaw nagre-rent po.
Ay, ikaw nagre-rent ka lang dito?
Ding.
Ah,
Kasi
Asan ho yung mister niyo?
ah, namatay na po.
Anong kinamatay?
Nagkasakit po siya.
ay, ano ang sakit?
Ano po siya? Napulmon po.
Napulmon.
Kaya pa-over pati po ng trabaho. Da,
Ilan taon mo siya nung namatay po siya?
ano, ano, thirty-eight na po siya. Namatay siya. Tapos ang mga anak ko po, ano, maliliit pa po yan. Ito po, grade four pa lang. Tapos yung panganay ko, ano pa lang yun, grade six po. Hanggang ngayon, yun po. Ako na lang po. Kasi single parent na po ako. Kaya siguro naisipan na lang nila, mag-asawa na sila para may bubuhay po sa kanila.
Nay, itong bahay niyo hanggang dito.
Opo.
Ito, yan, ganyan po. So kapag uh, ito, papalitan niyo ng... Ito, saan ho ito tumutulo?
Yung mga kahoy po, parang mayroon pa siya dyan mga papalitan niyo.
Ay, mga ilang kahoy. Ay, dos por dos po yan.
Siguro, twenty.
Ganito. Ano?
twenty nga kahoy.
Ano ang probinsya mo?
Samar po.
Sabihin na, ano, kasi alam niyo no, eh, meron mo kasi kaming programa ni Mayor Mike Defensor. Mas nga ho yung anak niya at saka yung kapatid niya dahil ano, ah, wala ho siya ngayon.
Opo. Oo. Opo. Salamat po sa pagpunta po dito sa bike ko po ko.
Oo, kaya oh, meron ho kaming meron ho kaming ipapadala sa inyong bubong.
Opo.
Yung isang nag-aaral yung anak, bakit hindi ho siya nagpumasok sa isang ano, libre naman ho ang tuition fee ngayon sa gobyerno.
Paano niyo ko siya pinag-aaral?
Ngayon, ang allowance namin, bali yun po yung pangtustos ko sa kanya. Bali, yung anak ko na lang po na panganay yung susupport sa akin. Binibigay niya lang po sa akin bawat buwan, bali one five. Yun po yung pantustos ko lang pamasahe niya, pagkain, yun po.
Eh, yung pagkain niyo?
Yun po, doon ko na po kinukuha. Bali, yun na lang po yung pinagkakasya ko po. Kasi ako, gusto ko man po maghanap buhay. Bawal pa po sa akin yung pagod ng ano, kasi bali dalawang beses na po ako naatake ng ano ko, sakit.
Anong sakit niyo ho?
Nagkaroon po ako ng tuberculosis. Dalawang atake na po sa akin siya.
Dalawa?
Mm. Gawa ng sa sobrang pagod sa akin. Sa, siyempre, ako lang po ang nag-ano sa kanila.
Nagbubuhay sa
Paano kumakain yung bunsong anak niyong pumapasok sa eskwelahan? Kasya naman yung one five a month sa inyong dalawa.
Pinagkakasya na, pinagkakasya na lang po namin kasi hindi naman po kami malakas kumain kasi dalawa na lang po kami sa
Eh, yung isang anak nyo, yun yung nag-aaral. Yung panganay, saan ho nagtatrabaho?
Yun po.
So, sa call center din.
Sa call center po.
Pati asawa mo, call center din.
Pero hindi po sila magkasama. Iba.
Agency. Malayo ka nakatira?
Yan lang po siya ta.
Eh, yung ate mo ba yung isa?
Opo.
Saan siya banda nakatira?
Sa Commonwealth. Stay in po siya, ma'am, doon. Kaya di siya nakakauwi dito.
Stay in po sa call center?
Hindi, doon sa tinitirahan niya.
Po sila. Oo, sila sa Common.
Nag-Gcash na lang siya pag allowance namin, one five na lang kada buwan.
Yung one five po na yun, kasama din po yung tuition doon?
Simula po ng ano, high school hanggang ngayon, yun na lang po yung pinagkakasya namin. Pero kung isipin lang po, hindi na po talaga ano, kasi malaki na po yung ginagastos para sa pag-aaral niya po. Kasi ang ano po niya, bali tuition fee one, one year, maabot po ng eighteen, eighteen K.
Sa isang taon.
Opo.
Ilang taon pa siya?
Dalawa pa po.
O, sige.
Yung ano po, yung exam niya, one five, yun po, nagpa-partial-partial na lang po. Para lang po siya na maituloy pag-aaral po niya.
Ngayong taon na ito, bayad na ba siya?
Wala pa po, kasi <clears throat> mag-i-enroll pa lang po sila.
O bibigyan kita para mabayaran mo yung kanyang tuition fee ngayong taon na to. Bibigyan kita para ma-enroll mo siya, wala ka nang iisipin buong taon. Ha?
Salamat po, sir.
O.
Salamat po.
Tapos bibigyan ka namin ng bubong.
Sige po. Salamat po.
Yung ano, uh, makapal kanyo.
Opo.
O, yun ang aming tulong sa inyo.
Sige po.
Ang pinaka-importante ngayon, yung tuition fee ng anak nyo.
Pinagkakabisihan. Ah, sagot. Yes, sir. Salamat po.
Ayusin natin yan.
Sige po.
Pati itong bubong mo yan muna, ha?
Ay, sige po.
Pero ngayon kasi, yung aming programa, meron din kaming dala sa inyong uh, grocery.
Salamat po. Sige po.
Ayan, oh.
Po.
Oh, ha?
Salamat.
Oh.
Thank you.
Oh, ayos.
Thank you po. Salamat po.
Para makadagdag dun sa one five nyo.
Sige po.
Sige na, yo.
Salamat. Ma'am.
God bless you.
Thank you. Thank you. Thank you po. Sige po. Salamat, ma'am. Thank you sa paulit-ulit. Salamat po. Ingat kayo, ma'am. Sige po. Sige, salamat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat kay Kong Ace Barbers, Kong Ricky Sandoval, si Mike Defensor, at sa lahat ng Spice Boys. Maraming pong salamat sa iyong malaking tulong.